Narinig mo na ba ang tungkol sa pinakamapanganib na kipot sa mundo? Ito ang Drake Passage, na kilala rin bilang Ship's Graveyard. Ito ang pinakamalawak na kipot sa mundo, kung saan maraming barko ang nawala dahil sa napakalaking alon na umaabot hanggang 50 talampakan. Ang bagay ay, habang lumalayo mula sa Ecuador, mas nagiging malupit ang mga kondisyon. Hanggang sa ika-20 parallel, medyo ligtas ang mga ruta ng dagat. Lampas dito, mas malupit ang mga kondisyon at ayon sa mga lumang mandaragat, sa ibaba ng 40 degree, walang batas. At sa ibaba ng 50 degree, wala ng Diyos. Ang Drake Passage ay matatagpuan sa sangandaan ng tatlong karagatan at sa pagkitid ng dalawang kontinente. Dahil ito ay makitid na lugar, lumilikha ito ng daan para sa mga atmospheric cyclone at ang mga hangin ay umaabot sa pinakamataas na bilis nang walang nakakasalubong na hadlang. Ang kombinasyong ito ay lumilikha ng napakalakas na bagyo. Pero ano ang ginagawa ng mga barko doon? Ngayon, ang mga ruta ng dagat sa pagitan ng karagatang Pasipiko at Atlantiko ay konektado ng Panama Canal. Pero hanggang taong 1920, wala pang Panama Canal, kaya lahat ng barkong pangkalakalan ay kailangang dumaan sa literal na pinakamapanganib na kipot sa mundo.